Hello guys! Good evening! Ngayon lang ako nag-vlog. Maghapon walang vlog. Kasi may pinuntahan kami kanina ni Papa. Ayun. Tapos gabi na kaming nakauwi. Yung mga batuta namin dito, pinag-iwan na lang namin sila ng pagkain. At si Kaikai hindi kumain. Ito yung dalawa. Oh, ayan na naman. Sahod-sahod na naman. Kakain kami ni Papa. Ang ulam namin, lechong manok para hindi na kami magluto ni Papa. Tapos natira namin baon. So, yun lang guys. Kain tayo. Dinner na po ito. Ayan. Ang, ay! Bella! Bella! Oh, dito ka. Dito. Talong?
Talong pa tayo doon.
Ilan?
Mga ano.
Marami? Ay, meron pa. Lagyan ng egg. Hello, good morning, beautiful babies. Good morning, good morning. Hi, Jamila! Jame! Sa labas na naman si Jamila. Pag umaga, ganyan yan. Pag magbubukas na si Papa ng gate, lalabas na siya. Ang aga. Tapos, mahirap na namin siyang papasukin. Kahit anong gawin namin, guys. Ayaw niyang pumasok. Gusto niya ganyan. Gala. Tapos pupunta doon kila Rochi. Nakakatakot dahil kalsada ito. At sa dalawang maganda na yan, good morning, Kakay! Bella! Bella! <laughs> Ngayon lang sila uli uupo dito. Paupuin naman natin. Tsaka may araw dyan mamaya, guys, para maarawan naman sila. Ayan, guys, ako naman nag-aayos dito sa aming ano, munting halamanan ni Papsi. Munti lang yan, guys, munti. So, naglagay na ako ng mga pangalan. Yung dami na, oh. Ito yung Brisa Red. Mm. Delta Don, saka Milo Batik. Ito yung Delta Don, ito yung Milo Batik. Yan, variegated yan, guys. Ayun. Ito naman ang munduring. Lalaki pala ng ano ng munduring, ng bulaklak niya. Black Maria. Ang dami na nabuhay doon, no, sa ilalim. Nakabuhay kami, guys. Black Maria. Ruby Flame. Yan. Ito ay ayon, guys, dun sa mga pinagbilhan namin, ha. Yung mga pangalan niya nandyan. Pero para huwag siyang mabura, naglagay ako dito sa mga paso niya. Japan Silk. Bagong bili lang namin ni Papsi. Ayan, mga ilang days pa lang siya.
Etong iba, pag namulaklak, magpapa-I D na lang ako. Sophia Indiana. Nakabuhay ako guys. Nag, ano lang ako, nagputol lang ako. Tapos tinanim ko dun sa gilid. Ayun oh, nabuhay. Ayan. Sophia Indiana. Mahirap daw buhayin yan guys eh. twenty-one kilograms well. Ayan. Eto guys, hindi ko nakuha yung ano niya. Nawala ko yung, ay nandun sa plastic yung ano niya, yung pangalan niya. Pero na ano na siya oh, naputol. Nawala na. Eto din. <laughs> Hindi ko na rin alam ang ano nito. Ang mga pangalan sa kayaan, tsaka ito. Eto, ano kaya ito? Pangalan nito. Hindi ko kasi naisulat kaagad. So, ngayon lang ako nagkaroon ng oras. Wow. <laughs> Emas Perak. Ayan, sana mapalaki namin ni Papa. Patatatagin muna namin bago kami ano mag-cut dito. Patatagin muna. Violet Tanglong. Kan Mahara. Ayan. Rotana Rainbow. Ito yung kanyang bulaklak. Parang nga siyang rainbow, oh. Mm. Kung minsan kasi magkakamukha sila pero iba-iba pala yung mga kanilang pangalan. So, Rotana Rainbow, twenty-one kilograms well pink naman ito. Tapos Hawaii Purple, ito yung ano, nakaraan na niripat ko. So, maganda na siya guys. Kaya lumabas na. Belahan Jiwa. Ayan. Malaki na rin. Napalaki naman namin ni Papa. Eto guys, pa-I D naman nito, please. Hindi po siya twenty-one kilograms. Wag mo na alisin dyan, Papa.
Lagyan ko ng ano, lupa.
Dagdagan mo. Kaya nga, wag mo na alisin dyan. Bubuhatin mo pa eh. Kawawa ka naman. Mabibigatan ka. Igilid mo na lang na ganyan. Tapos dagdagan mo. Oo. Yan. Oops. Eto, Polkiala. Lumaki na rin. Nihintay na lang naming mamulaklak. Chitra. Ayan. Nalagay ko na rin yung pangalan niya dyan. Chitra. Maliit lang yan guys nung nabili namin. Parang ganito kaliit. <laughs> Pink patch. Ayan. Eto, nalimutan ko din. Hindi ko na lalagyan ng I D. And many more. Mister and Missus na pink. Tapos, yung ano, yung pagka-pink niya ikwan. Dark, dark pink, saka white. Tapos, meron siyang ano, oh, ganyan yung pink. Tapos, iba yung isa na tanim ko. Ayan, oh. Mm.
Ito din, hindi ko na rin nakuha yung I D niya. Kapag mamulaklak na lang. And many more. <laughs> Oh, gaganda nila, diba? Eto oh, hindi ko rin nakuha yung I D nito. Yung parang may yellow-yellow siya. Mas light na yellow. Eto, hindi, hindi ko na rin alam yung I D nito guys. Sorry po. Ayan. Hanggang, yun, ano, dark one pala. Hindi, oo, dark one itong isa. Ayan, oh. Pero kinalbo ko siya para ano, gumandang lalo. Ito din, kinalbo ko din. Eto, iba din yung pagkadilaw niya. Orange, ma-orange, orange siya na ano. Yellow, may, tapos ganyan siya, oh. Magkakaiba sila eh. Hindi pare-pareho. Tapos itong isa na ito, ito iba ito, ibang puno ito. Dalawang puno yan guys. Yung isang puno ito ang kulay niya. Ayan. So ayan si Papa nagdadagdag lang ng lupa. Guys, breakfast tayo. Siyempre gulay-gulay, hindi mawawala yan sa amin ni Papsi. Hotdog na makasalanan. Dilis. <laughs> Kain, kain, kain.
Sabay. Guys, kain po tayo. Beautiful people.
<laughs> Guys, meron akong chika sa inyo. Tinatamad daw si Papsi. <laughs> Sabi niya, bakit kaya ganito? Tamad na tamad ako. O sige, sabi ko, anong gusto mo ba? Gusto mo mahiga na lang, mahiga ka. Walang <laughs> babawal sa'yo. <laughs> Ako na lang ang gagawa. Ayun. Hindi rin naman niya kaya. <laughs> And guys, ayan. Ang ginagawa ko naman ngayon ay nagro-roast ako ng cashew nuts. Ayan. Ano yan guys? Kalahating kilo. Kaya nagpabili ako. Kaya lang yung nabili sa akin ay hindi siya roast. Kaya ayan. Lutuin ko ito. Yung iba niluluto nila sa asin. Pero ako, ganito na lang. Lutuin ko na lang dito guys. Mm, masarap din naman yan. Hindi ako naglagay ng mantika. Basta ganyan lang. Sa oven ito, maganda sana. Kaso, nandun sa loob yung oven. Eh, hindi ko napapalipat kay Papa. Okay na dito. Kaya lang naamoy ko yung ano, Papa. Ang lakas ng singaw talaga ng ano natin, gasol. Pa, ang lakas ng singaw ng gasol. Hindi mo naamoy pag nagluluto ka? Ha?
Kailangan na gagawin, bawasan yung
Grabe. Ang lakas ng singaw, oh. Amoy na amoy ko. Alam mo, ito hindi abutin sa atin. Mga isang, mga ilang linggo lang to. Baka two to three weeks lang ito. Grabe. Lakas ng amoy, guys. Ayaw namang ipalit na ni Papa. Nahihiya na daw siya. Hmm. Tiis. <laughs> Alam niyo ito habang niluluto, meron siyang lumalabas na ano, na oil. Ayan, oh. Hmm, naamoy ko. Ang bango. Hmm.
Yan guys, nagba-brown-brown na siya. Pero gusto ko sana yung brown na buo. Maganda pag sa oven ito, ano guys? So ayan, luto na daw ito. Okay na. Mas healthy daw ito na kainin pag ganito lang. Mm.
Guys, yung aming uh, menu ngayon, yung aming gulay na ginisa, isdang tanga yung ano, uh, yung sahog. Alam niyo ba yon? Yung sardinas po nakapasok sa lata na walang ulo. Medyo tinatamad kami ngayon magluto. Kaya ito na lang yung nakuha namin sa ref. Actually, linggo ngayon, kaya walang gaanong uh, nagtitinda ng gulay-gulay. Kaya ito yung aming uh, ulam ngayon. Saka, may partner na tocino. Sardinas. Yan. Saka gisado, ano, repolyo. Yung gulay natin. Saka may pichay na kaunti yung natira. Sayang naman kung di natin sasama. Gigisa lang natin yan. Kaya guys, asin lang saka paminta yung sahog nito. Tutubigin lang natin yan. Tinamaan kami ng tamad ngayong linggo na ito eh. Ling- linggo ngayon guys. Kaya ito na lang yung ulam namin. Hmm. Halo-haloin lang yan para kumatas. Yan na. So na yan guys. Saka ito yung ating tocino, paluto na rin. Ito guys, yung ating tocino luto na. At luto na rin yung ating gulay. Ayan. Repolyo, konting uh, pitsay, saka yung isdang tanga, sardinas po. <laughs>
Tapos na kaming kumain guys. Hindi pa namin naubos oh. May natira pang hapunan si Papa. <laughs> Ito naman yung langka. Yung binalatan niya kanina. Mm. Sarap. Ay, asan na yung buto?
Nga po.
Bakit?
Ah.
Sarap manood dito guys. Maiwan na si Papa. Ito naman ang kaharian ko. <laughs> Ayun, tapos na namin yung mga trabaho. Ako, ako yung nag-mop sa buong bahay. Hindi daw siya ano eh. <laughs> Medyo hindi siya ano. Hindi niya type ang magagalaw ngayon. Pero okay lang yun guys. Magaan lang naman yung trabaho. Tsaka dahan-dahan. Ito yung pinrito ko kanina na ano oh. Na hindi yan french fries guys. French sweet potato. Ayan. Ito ay French sweet potato. <laughs> Hindi yan french fries. Ikaw naman, ano yan, pangangati na yan. Hindi, yung ano niya yan, yung eto ang kinakamot niya, oh, yung sugat dyan pag nagkakaladyaan sila ni ano, ni, ay hindi, ang dami na pala. Ayan, oh, yung sugat, oh. Pag nagkakaladyaan silang dalawa, ang dami na palang buhok, kaya nangangamot siya. Ayan, oh, alisin natin mamaya. Oh, mag-good morning ka muna. Good morning, guys. Alam nyo, guys, hinahanap niya kanina yung mga anak niya. Ito nga pala si Papsi, oh. Ito din si Bella. Alam nyo, hinahanap niya yung mga babe. Ano, naiyak ako. Alam nyo ito? Pupunta siya doon, tatakbo siya doon. Pangalawa ko na siya nakita. Ang aga-aga, tumakbo siya ang bilis. <clears throat> Kasi yun, lugar yun ni Cheddar. Tapos, eh, sinubsob niya yung nguso niya doon sa tiles. Tapos saka siya ano, mm, gumaganon siya. Naiyak ako. Tapos itong aga-aga, nagpunta siya sa akin. Nakatitig lang siya, parang may hinahanap siya. Parang gusto niyang tanungin, nasaan na yung mga anak ko? Nakakaiyak guys, kahit hayop sila. Parang gusto niya tanungin, nasaan na yung mga anak ko? Aga-aga naman, umiiyak na naman ako.
Sino yan?
Sorry, Sky. Sorry, anak. Napabayaan ko yung mga anak mo. Namatay sila. Sorry, baby ko. Sorry. Nanap mo anak mo. Good morning, guys. Sorry dun sa opening natin na malungkot. <laughs> Kasi ang hirap mag-move on.
Bella ka nito, kainin mo na itong ano.
Ano ito?
Ba?
<laughs> Ano yung mga yan, Bella? Ha? Mga ampalaya na naman. <laughs> O, tama na, tama na. Bella! <laughs> Hindi siya makatakbo, hindi siya makaano doon, ano? Hindi siya makaakyat.
Siya marunong.
Kasi mataba. <laughs>
Saka hindi marunong. <laughs>
Oo, hindi siya natuto, ano. Pero si Ingcake, ang galing niya. Si Cheesecake noon, dyan. Sige, takbo siya dyan, dyan, hanggang doon. <laughs> Nagmana kay Sky. Ano na? <laughs> Kahapon nung tinatamad si Papsi, ako yung gumawa ng mga dapat na gagawin niya. Ako yung nag-mop dito. La, kahit pagod na pagod ako, tiniis ko yun guys <laughs> para malinis yung bahay namin. <laughs> Kasi mahirap pag yung isang araw hindi mo, hindi ka maglinis. Ano yun? Yung dumi. <coughs> Ay, pero itong ano yata, itong kusina, hindi ko na-mop kahapon. Ito yung ano, oh, pa. <coughs> Magpapaaraw pa pala ako. Maglalakad-lakad muna ako, guys. Papaaraw. Wow! Sarap ng ulam, ah. Anong, anong kan itong manok, Papa? Tinola?
Hmm.
Wow, magkakasabaw kami. Ano ito?
Patay.
Atay. Wow. Guys, <laughs> alam niyo ba kahapon, nilagyan ko ng mga pangalan yung ano, yung mga halaman. Naipakita ko ba kahapon? Parang hindi. <laughs> Isipin ko. Naipakita ko ba? <laughs> Ang ganda.
Pakita mo, pakita mo.
Ha? Naipakita ko? Ang gaganda, guys. Ang gaganda na nila. Tapos magdagdag tayo ng ano, ng lupa. Bigyan mo ako ng lupa mamaya, Pang.
Ha?
Bigyan mo ako ng lupa. Dagdagan natin.
Saan?
Yung ano, yung Sophia Indiana, kailangan niya ng lupa. <laughs> Mag-lotion muna ako. Niinis siya ni Bella eh. Ang tulin niyang tumakbo. Yan ang exercise nila sa umaga. Mula kwarto hanggang dito. Ano? <laughs> Halika na, Sky. Inaano ka niya? <laughs> Ha? Oh. Iniinis ka ni Bella? <laughs> Takbo! Takbo! Halika na! <laughs> Oh, hindi makahabol, ano? <laughs> Halika na, halika na, halika na. Dito kay mama. <laughs> Halika na. Halika na dito kay mama. Halika na. <laughs> Hindi siya makahabol, ano? <laughs> Ayan na naman, nakapasok na naman yan. Dalawa sila, inilabas ko guys, para makakita naman sila ng outside world. Ha? Alam mo yon, matanda din?
Oo, dyan, oh.
Oo.
Tinakbuhan daw eh.
Pinayagan yun eh.
Pinayagan? Sino may sabi?
Yorme.
Andyan yung anak niya eh. Hinahanap at yung sa kaso. Naghahanap ng witness.
Tinakbuhan. Anong nangyari sa matanda?
Parang ano, nasa, nasa hospital pa ba? Alam mo yon?
Oo.
Ah, hindi ko alam. Anong oras nangyari yon?
Yung nasa ano, na hindi nakuha na ng camera. Buong pamilya ni Pugong, Pugong Biyahero, tinira niya ng tinira.
Sa ano din? Sa social media?
Oo.
Nagba-vlog din yon?
Nag-live.
Nag-live?
Oo.
Pero hindi siya vlogger?
Parang hindi na hindi vlogger.
Um, eh yun nga, nakakapagtaka. Bakit may mga ganun na tao na naiinggit? Eh kung pinapadalhan naman pala siya, tinutulungan siya. Ba't siya naiinggit? Nakakapagtaka nga eh.
Sabi, huwag kang mag-alala, sabi niya. Hindi na nanakaw ni Pugong Biyahero mga pinapadala ko. Kasi lahat may resibo, pinapadala sa akin, lahat ng tulong.
Hmm. Oo.
Accountable yun.
Nakilala siya dahil doon kay Pugong Biyahero.
Hmm. Kami actually hindi siya kilala eh.
Salbahe, ano.
Hmm. Payabang pa ito mapanood natin ano.
Napa, na ano mo, napanood mo?
Hmm, kanina.
Yun yung ano, meron talagang mga tao na hindi kontento kung ano ang meron sila. Binibigyan mo na, hindi pa rin kontento, may gusto pa rin sila, mas higit pa doon sa ibinibigay mo yung gusto nila. Nakakapagtaka, bakit may mga tao na ganun? Hindi marunong makontento. Hindi, nawalan siya ngayon.
Mayabang niya.
Babae, lalaki?
Babae.
Ah,
Tanda na rin.
bad yung ganun. Kasi maraming sa, sa social media, maraming ano, lalo na. Sky, stop that baby! Lalo na sa mga vlogger. Minsan, napapanood ka lang, minsan napapanood ka lang nila isang beses o sabihin mo na, <laughs> dalo, nasugat ka?
Na.
Dalawang beses ka lang napanood, meron silang nakita.
Meron silang hindi nagustuhan. Lahat naman ta- ng tao merong kahinaan. Di ba?
Hmm. Linait ang linait, pati pamilya niya.
Oo.
Masyado nasaktan yung sponsor eh, yung, yung doktora.
Oo.
Mas
Ganun talaga.
Hindi mo napapanood yung buong biyahe, no?
Hindi. Hindi ko pinapanood. Ah, naaawa kasi ako yung pinupuntahan niya, mga nakakaawa. Minsan yung mga bahay na yung puro sako.
Mga individual, eh, ano yun?
Hmm, naawa ako. Gusto ko ma-entertain. <laughs> Nagtinapay ako, masakit yung tiyan ko.
Kasi sila
Hmm?
Rodelisa sa Dagupan eh, sila sa, dyan lang sila sa Rosales eh.
Mm.
Ah, kain na tayo.
Kailangan mo pa ng tubig? Hindi na.
Kakalahati.
Magpapainit pa ako?
Oo.
Ako.
Mamaya ko na ilagay yung ano nito. Papaya, no?
Oo. Gusto ko yung ano yung papaya eh. Yung lutong-luto.
Ito, oo, mamaya na.
Mm-mm. Tapos pwede rin natin ilagay pala sa pagkain ng mga baby natin. Alam nyo guys, habang nandito kami sa kusina ni Papsi, hindi namin namalayan, nakaluto na rin kami. <laughs> Hindi na i-vlog yung niluto niyang tinola. Kasi nagchichikahan kaming dalawa. <laughs> Nakaluto na rin kami ng ano, ng pananghalian namin guys. Pati yung pagkain ng mga ano, Chikiting Patrol. Sorry guys. <laughs> Nakalimutan namin. Pero ano lang naman yan, tinola. Yan. Nilagyan namin ng ano, ng atay. Atay ng manok. Kasi bumili si Papa ng atay ng manok nila, ano, nila Sky. Ito naman yung sa kanila. Kasi pinagluto ni Papa si ano, si Jamila. Ayan. Oops. Anuhin natin. Para malasa yung kanilang ano. Ay, kukunti pala yung atay nila. Dalawa la. Ay, ayun pala. Tatlo. Ayan. Umagat ano, umagat tanghali. Ito yung pagkain nila. Umagat hapon pala. So, dalawang beses na lang namin sila pinapakain, guys. Hindi na sila kumakain ng three times a day. Mas maganda daw po yun para mas matagal namin silang makasama. Hindi mahirapan yung kanilang mga kidney.
Ayan. Hindi po sa akin galing yon, galing po sa vet. Ayan. Basta't masustansya yung pinapakain sa kanila, pwede ng dalawang beses lang sa maghapon. Tapos, syempre, hindi lang sila ang love namin. Ito na yung kay Jamila. Ito yung pagkain niya. Si Jamila ayaw niya ng matubig, ano mahal? Ayaw niya ng masabaw. Ganito lang yung gusto niya. Oo. Siya naman, si Jamila naman ay pinagsama ni Papa yung beef at saka yung manok. So, ito yung pagkain ni Jamila. <laughs> Alam niyo si Jamila, maraming ano yan, bahay yan. Kakain siya dito. Minsan nadodoble guys. Minsan kumakain daw siya doon kila ano, kila Ray. Eh, mabait din sila sa aso, sila Ray. Naawa sila kay <laughs> Jamila. Kagabi dito na naman siya natulog. Alam niyo ba, binubuhat pa namin yan ni Papa. Pinapasok namin dito sa loob. Kasi ayaw niyang pumasok. Aray. <laughs> Aray ko. Tapos, minsan gusto niya lumabas, kinaskas niya yung ano, yung sasakyan. Kaya magpapaayos si Papa ng ano, ng sasakyan. <laughs> Magpaparepaint siya doon sa ano, nakaskas ni Jamila.
Morning guys.
Oh, <laughs> magkano yun?
one five yun, dalawang panel, three thousand plus.
one five daw yun. <laughs> two thousand plus, dalawang panel.
three thousand.
Ay, three thousand? Mm-mm. Pero ano na lang, sabi ko sa kanya, unti-untiin, one five yung ilalagay sa alkansya next month. Susunod naman, one five naman, ganon. At yung hinanda ni Papa na ano, na breakfast namin, pritong talong, dilis, dahon ng ampalaya, tapos kamatis, toyo, at saka sili, yung aming sausawan.
Dahon ng ampalaya, sausawan.
Kain tayo, guys. Pray na tayo, Pang.
Gawa ng mga ano, bote-bote na yan.
three twenty no.
Ayan guys, ang ginawa ko, lalagyan na lang ng halaman yan mamaya.
Mabuti guys, yung ganyan, bago kami naghalahalaman, naggupitan, nag-ano muna ako dito, nagmap sa loob ng bahay. Ay, ano yung inangat-ngat mo? Nako! Shh! Akin na, akin na. Ikaw, akin na. Talagang ito, killer ito ng mga ano eh, mga tali ng buhok.